Guys, oh. Yun oh.
Parang Batanes. <laughs> Oo, dito tayo.
Pa-picture tayo.
Ayun yung Death Pool!
Ayun!
Ayun oh, mas malaki.
Nandiyan na sa baba may.
Kaya pa ba mag-death pool?
Ah, okay. Kaya di bababa tayo.
Kaya naman, Hindi naman po magulo.
Hindi naman ba ibang nangyari sa Pangasinan?
Ay, hindi. Hindi.
<laughs> Medyo natakot ako dun eh.
Pa-picture tayo.
Pero mas magandang Deadpool doon. Pupuntahan natin. Kung gusto nyo,
Sige, sige. Puntahan na natin.
Ano natin? Sayang pera namin
let's go na.
Ah, let's go daw. Doon tayo.
Pagbalik na lang natin doon ang picture taking.
Oo.
Parang mas maganda din dito magpicture. Kita yung ano. Oo, dito oh.
Diyan oh. Kita yung
Picture muna tayo dito.
Group pic muna kami.
Ano saan phone mo?
Dito, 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 Henry!
Tayo, tayo, pa-picture. Dito tayo, pa-picture.
Dito ka. Gamit na ka. Ayan.
Dito tayo clear.
Mamaya!
Mainit.
Eto, takulukbong kung sino may gusto.
<laughs> Helicopter.
Go lang, sir. Hindi lang kayo sa mga malalaki.
Oh.
Oh, oy, oy, oy!
Oy. Walang dagat ah.